Good afternoon po mga kapatid, mga kabinatog ko. Ayan, punta po tayo ng palengke. Inutusan po tayo ng aking amo. Bibili raw ng ulam na masasabawan. Lagi na raw, lagi raw tuyo kanyang ulam. Okay.
Ay, magandang hapon. Anong pangalan? Jessie, taga saan? Anong forever request? Hanggang dito na lang po ng Jaya. Hanggang dito ka, ah, hanggang dito na lang ni Jaya? Ah, okay. Sure. Sige, play ko yan mamaya, ha? Thank you po. Maraming salamat din. Ayan, ako tuwan-tuwa siya.
Bibili rin pati ako ng nyug na gagawing langis.
Yung sana naman eh, mas matuwa pa siya mamaya dahil play natin yung song niya. At eto na nga, Besh, ang uh, forever request ni
Grabe. forty-five at saka fifty. Ba't nagkaganon ang nyug?
Ha? Hi, ano sa'yo, sir?
Magkano dito? Pati nga ba ito lang? One.
Kaya pala malakas ang loob.
One hundred six. Ayan. Balik po ako sa ang mahal ng nyug. Grabe. Dalawang klase na lang po ang nyug, forty-five at saka fifty. Sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po. Manok lang ang aking nabili. Thank you, bye-bye po.